Sa kwentong ito, mararanasan natin ang nakakakilabot na misteryo sa loob ng isang dormitoryo. Isang estudyante, si Ato, ang nakaramdam ng kakaibang presensya at mga bulungan na tila may tinatagong lihim ang kanyang mga kasamahan. Sa pag-usisa niya, natuklasan niya ang isang nakakatakot na ritual na naganap sa kwarto ng bagong lipat na estudyante, si Jun. Ano nga ba ang koneksyon ng mga simbolo, dugo, at nawawalang estudyante sa mga nangyayari? Alamin natin ang kasagutan sa kwentong ito na tiyak na magpapakaba sa inyong gabi. Ang pangalan ko po ay Ato. Sana po ay mapili ninyo ang kwento ko. Naranasan ko ito noong kolehiyo pa ako. Nakatira ako sa isang dormitoryo malapit sa school namin. Pagkatapos ng first semester, umuwi muna ako sa amin para magbakasyon. Pagbalik ko sa dorm, may napansin akong kakaiba. Parang may nagbago sa atmosfera ng lugar. Hindi ko maipaliwanag kung ano pero parang may mali. Yung tipong parang may mga matang nakatingin sa'yo kahit wala namang tao. May bagong lipat na estudyante. Tawagin na lang natin siyang June, tahimik lang siya at hindi nakikihalubilo sa iba. May napansin ako sa pinto ng kwarto niya. May mga nakaukit na simbolo. Hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin ng mga simbolo na yon. Pero naisip ko na baka trip lang yon ni June. Nung unang gabi ko sa dorm, nagising ako ng hating gabi. May naririnig akong mga bulungan. Hindi ko alam kung saan nanggagaling yung mga bulungan, pero hindi ako lumabas ng kwarto. Sa mga sumunod na araw, napansin ko na halos lahat ng estudyante sa dorm ay abala sa kung ano. Hindi ko alam kung ano ang pinagkakaabalahan nila pero parang may tinatago sila sa akin. Tapos, naririnig ko pa rin yung mga bulungan tuwing hating gabi. Nagtanong ako sa mga kakilala ko kung ano ang nangyayari pero hindi nila ako sinasagot. Ang sabi lang nila ay may ginagawa silang project at hindi nila ako pwedeng isama. Na-offend ako ng konti kasi parang nilalayuan nila ako. Pero naisip ko na baka nga may project sila na hindi ako kasali. Kaya hinayaan ko na lang sila. Isang gabi, nakita kong naglalabasan yung mga estudyante sa mga kwarto nila. Papunta sila sa kwarto ni June. Doon ko na-realize na doon pala nanggagaling yung mga bulungan na naririnig ko. Nagdududa na ako. Ano ba ang ginagawa nila sa kwarto ni June? Bakit hindi nila ako sinasama?
Naisip ko na baka may ginagawa silang kalokohan doon at ayaw lang nilang madamay ako. Kaya hindi nila ako sinasama. Naisip ko rin na baka may pinagbabawal na gamot silang ginagamit doon. Kaya hindi nila ako sinasama kasi natatakot sila na baka isumbong ko sila. Kaya naman nagdesisyon ako na hindi na lang sumama sa kanila at magkulong na lang sa kwarto ko. Baka kasi madamay pa ako kung ano man ang ginagawa nila sa kwarto ni Jun. Nung kalagitnaan na ng semester, may nakita ako sa laundry room. Mga damit na may mantsa ng dugo. Nakaayos yung mga damit sa sahig sa isang pattern. Parang may naglalaro ng puzzle. Nagtaka ako kasi kung sino man ang may-ari ng mga damit na yon, ay dapat dalhin niya yon sa ospital para ipagamot yung sugat niya imbis na labhan pa yung mga damit. Naisip ko rin na baka hindi dugo ng may-ari yung mga mantsa ng dugo. Nung gabing yon, naalala ko yung mga simbolo sa pinto ni Jun. Naisip ko na baka may koneksyon yon sa mga damit na may dugo. Naisip ko na baka may ginagawang ritual si Jun sa kwarto niya. Kaya may mga simbolo sa pinto niya at may dugo sa mga damit niya. Kinabahan ako sa mga naisip ko pero hindi ko na lang pinansin. Nung gabing yon, narinig ko na naman yung mga bulungan. Doon ko naisip na hindi na ako pwedeng manahimik na lang. Kailangan kong malaman kung ano ang ginagawa nila sa kwarto ni Jun. Kasi sa totoo lang, hindi na ako mapakali sa mga bulungan at sa mga kakaibang nangyayari. Lumabas ako ng kwarto at dahan-dahang lumapit sa kwarto ni Jun. Nakalock yung pinto. Pero hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko at naisipan kong buksan yung pinto. Nung mabuksan ko yung pinto, nakita ko yung mga estudyante na nakaluhod sa sahig. Nakasuot sila ng itim na kapa at may hawak na kandila. Yung mga kandila parang naglalabas ng usok na amoy dugo at yung mga mata nila parang wala ng buhay. May mga simbolo sa sahig na nakapinta gamit ang dugo. Sa gitna ng kwarto may nakatayong manika na halos kasing laki ng tao. Yung manika ay nakasuot ng damit ng nawawalang estudyante sa school namin. Yung manika ay may buhok ng tao at may mukha na ginaya sa itsura ng nawawalang estudyante. Lahat ng estudyante sa kwarto ay nagdarasal. Hindi ko maintindihan yung mga dasal nila kasi hindi naman Tagalog or English. Pero naririnig ko yung pangalan ng nawawalang estudyante. Tapos naririnig ko rin yung pangalan ni Jun, parang may kinakausap sila na hindi ko nakikita. Tapos biglang lumingon sa akin yung manika.
Doon ako nakaramdam ng matinding takot, para bang biglang bumigat yung hangin at hindi na ako makahinga. Tumakbo ako palabas pero nahawakan ako ng isa sa mga estudyante. Sumigaw ako at nagpumiglas, nakatakas ako at tumakbo palabas ng dorm. Hinabol nila ako pero mabilis akong nakalabas. Sabi nila ay may plano raw si Jun para sa akin. Ang sabi nila ay gagamitin daw nila ako sa isang welcoming ceremony. Magpapakilala daw sa akin ang isang espiritu. At papasok daw ito sa katawan ko, sabi nila, ay magugustuhan ko yon dahil magiging parte ako ng isang dakilang plano. Hindi ko na naintindihan yung ibang sinasabi nila dahil nakalabas na ako ng dorm. Nagtaka ako dahil wala ng mga gwardiya sa labas. Kaya tumakbo ako papunta sa gate ng school para humingi ng tulong. Pagbalik namin ng mga gwardiya sa dorm ay wala ng tao doon. Nakalock na yung pinto at walang tao sa loob. Hindi na natagpuan pa si Jun at yung nawawalang estudyante. Hanggang ngayon ay hindi ko pa rin alam kung totoo ba ang lahat ng nangyari sa akin o guni-guni ko lang ang lahat. Pero sa tuwing naiisip ko, parang bumabalik yung takot at kaba na naramdaman ko nung gabing yon. Pero tuwing naaalala ko yung mga ritual na ginagawa nila Jun sa kwarto niya ay hindi ko mapigilan ang sarili ko na manginig sa takot. Sa kwentong ito, natutunan natin na ang pag-usisa sa mga misteryo ay maaring magdala ng panganib na hindi natin inaasahan. Maraming salamat sa pakikinig mga kaibigan. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakatakot na kwento. Hanggang sa susunod na upload, ingat kayo at huwag masyadong mag-usisa sa mga bagay na hindi dapat.